Mukhang uulan na naman. Pero walang ulan na makakapigil sa mga Gen Z pagdating sa galaan. Dito sa Lubao, Pampanga, first time ipasisilip sa national TV ang bagong theme park na malaki sa lawak at sa dami ng rides at activities. Excited na kumuha ng tickets ng tropa. Pero teka, biglang umulan. The weather is not giving besh. Pero after 30 minutes, sa entrance, bibigyan ka ng wristband. Ride all you can na to. Kaunting orientation, saka in-explore ang pinamigay na mapa. Ang lawak kasi, umaabot sa 16 ektarya. Walking pa lang, enjoy na enjoy na sila. Of course, hindi mawawala ang selfie at TikTok. First stop, Hiraya Lake. Sasakay ang magjowa sa Lago Verde. Habang ang tropa na friendzone ay go na sa Hiraya Hopper. Island cruise vibes habang tanaw ang makap ng Bulkang Arayat.
The best!
Next stop, Galura Flyer. Mukha lang simpleng swing pero pagtaas at pag-ikot, woo! Hilo at lula ako riyan. It's payback time! Subukan natin ese nila ang Pambalitos Hideout. Halos kasing taas ng tatlong palapag ng building yan. Pero of course, safety first. G na G pa rin ang mga Gen Z. Pero teka, sumuko ang girls.
Mahina talaga loob ko pag umaalog.
Clap, clap, clap sa three boys na natira. Si Ian, walang takot. Si Jenry, follow the leader lang. Eto namang si Mark, akala mo may megaphone sa lalamunan.
Wait lang! Oh my gosh! Oh my God!
At sa huli, challenge completed. Solid.
Sakit sa katawan. Nakakatakot.
Ano masasabi mo?
Ayoko na.
Mukhang ako pang susuko sa dami ng trip ng mga Gen Z. Abangan ang alitawanan at sigawan ng Weekend with Gen Z. Sa part 2 yan ng aming Pampanga Adventure. Mondi Lopez, News 5.